Ika-isandaan at siyam na kabanata. Huwag kang mapayapa, O Diyos na aking kapurihan, sapagkat ang bibig ng masama at ang bibig ng magdaraya ay ibinuka nila laban sa akin. Sila'y nangagsalita sa akin na may sinungaling na dila. Kanilang kinulong ako sa palibot ng mga salitang pagtatanim, at nagsilaban sa akin ng walang kadahilanan. Sa kabayaran ng aking pag-ibig ay mga kaaway ko sila. Ngunit ako'y tumatalaga sa dalangin, at iginanti nila sa akin ay kasamaan sa mabuti, at pagtatanim sa pag-ibig ko. Lagyan mo ng masamang tao siya, at tumayo nawa ang isang kaaway sa kanyang kanan. Pagka siya'y nahatulan, lumabas nawa siyang salarin, at maging kasalanan nawa ang kanyang dalangin. Maging kaunti nawa ang kanyang mga kaarawan, at kunin nawa ng iba ang kanyang katungkulan. Maulila nawa ang kanyang mga anak, at mabao ang kanyang asawa. Magsilaboy nawa ang kanyang mga anak, at mangagpalimos, at hanapin nila ang kanilang pagkain sa kanilang mga dakong guho. Kunin nawa ng manglulupig ang lahat niyang tinatangkilik, at samsamin ng mga taga-ibang lupa ang kanyang mga gawa. Mawalan nawa ng maawa sa kanya, at mawalan din ng maawa sa kanyang mga anak na ulila. Mahiwalay nawa ang kanyang kaapu-apuhan, sa lahing darating ay mapawi ang kanyang pangalan. Maalaala nawa ng Panginoon ang kasamaan ng kanyang mga magulang, at huwag mapawi ang kasalanan ng kanyang ina. Mangalagay nawa silang lagi sa harap ng Panginoon, upang ihiwalay niya ang alaala sa kanila sa lupa, sapagkat hindi niya naalaalang magpakita ng kaawaan, kundi hinabol ang dukha at mapagkailangan, at ang may bagbag na puso upang patayin. Oo, kanyang inibig ang sumpa, at dumating sa kanya, at hindi siya nalulugod sa pagpapala at malayo sa kanya. Nagsusuot naman siya ng sumpa na parang kanyang damit, at nasok sa kanyang mga loob na bahagi na parang tubig, at parang langis sa kanyang mga buto. Sa kanya'y maging gaya nawa ng balabal na ibinabalabal at gaya ng bigkis na ibinibigkis na lagi. Ito ang kagantihan sa aking mga kaaway na mula sa Panginoon, at sa kanilang nangagsasalita ng kasamaan laban sa aking kaluluwa. Ngunit gumawa kang kasama ko, O Diyos na Panginoon, alang-alang sa iyong pangalan, sapagkat ang iyong kagandahang loob ay mabuti, iligtas mo ako, sapagkat ako'y dukha at mapagkailangan, at ang aking puso ay nasaktan sa loob ko. Ako'y yumayaong gaya ng lilim pagkakumikiling. Ako'y itinataas at ibinababa ng hangin na parang balang.
Ang aking mga tuhod ay mahina sa pag-aayuno, at ang aking laman ay nagkukulang ng katabaan. Ako namay naging kadustaan sa kanila. Pagka kanilang nakikita ako, kanilang pinagagalaw-galaw ang kanilang ulo. Tulungan mo ako, O Panginoon kong Diyos, o iligtas mo ako ayon sa iyong kagandahang loob, upang kanilang maalaman na ito'y iyong kamay, na ikaw, Panginoon, ang may gawa. Sumumpa sila, ngunit magpapala ka. Pagka sila'y nagsibangon, sila'y mga papahiya, ngunit ang iyong lingkod ay magagalak. Manamit ng kasiraang puri ang mga kaaway ko, at matakpan sila ng kanilang sariling kahihiyan na parang balabal. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon. Oo, aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan, sapagkat siya'y tatayo sa kanan ng mapagkailangan upang iligtas sa kanilang nagsisihatol ng kanyang kaluluwa.